Hello, mga kapatid, inanyayahan namin kayo na mag-subscribe sa Bro Mel Channel. Dami kayong matutunan. Subscribe, like niyo, i-share niyo, at huwag kalimutan, pindutin ang bell button para updated kayo sa talakayan.
Alright, hello mga kaibigan at mga kapatid. So once again, this is Brother Mel. May nakita kasi akong video na isang born again preacher na talagang napakabastos sa pananampalatayang Katoliko at sobrang galit na galit sa pananampalatayang Katoliko at pinagmumura ang Katoliko dahil meron daw tayong rebulto. Okay. Pero sila nga na born again sa Amerika ay gumawa din ng rebulto ng pastor nila. Tulad ng rebulto ni Billy Graham, gaya nito, na niluluhuran pa nila at niyuyukuran din nila. At eto, panoorin niyo na lang yung video. Okay.
Katoliko karon dire. Hallelujah. Ako ikaingon sa inyo ha, unsa may pulos sa inyo ang rebulto kung dili na makaluwas sa inyo ang linog. Hallelujah. Ang Ginoo buhi ang atong Diyos. Ang rebulto himo ra na sa tao. Sige na, istoryahan daw. Kung mutubag ba? Pero ang Ginoo mutubag. Kaya yung rebulto, wala na pulos sa atubangan sa Ginoo. Kay ang gahom ana, wala na gahom ni Satanas pero dili gahom sa Ginoo. Hallelujah. Sige mo simba og rebulto pero dili na mao kamatuoran. Wala mo kabalo na suko na kay Ginoo kay nag-ilisan ang Ginoo sa larawan nga dili mao mismo ang nawong sa Ginoo. Hallelujah. Sige mo simba na. Sige mo Lord Jesus pa yung tawag sa rebulto pero dili na mao. Hallelujah. Magingon-ingon mo.
Come on, preach!
Nganong wala ko gitubag sa Ginoo? Nganong wala gitubag sa Ginoo ko mga plano?
Come on, preach!
Nganong wala gitubag sa Ginoo ko ako mga pag-ampo kay lahi man ang imong Ginoo? Yawa man ang imong Ginoo. Hallelujah. Magaingon ka nga. Akong ampingan ni rebulto, ampingan ko ni rebulto kay basig mabuak na. Una-una tan-awa. Walay pulos ang rebulto, di ba? Kay kamo na mismo ang magluwas dili sa panahon sa linog, dili kamo ang iyang luwason ko, dili kamo muluwas sa iyaha, di ba? Hallelujah.
Yeah, preach!
Katawan paminaw kamo ayaw mo gahi-gahi ulo kay ang Ginoo maabot na ang silot, maabot na si Jesus.
Hallelujah. Thank you, Lord.
Dira na mo manawag sa iya. Lord, tabangi ko, Lord. Lord, kuan kay ang kalayo. Sakit kayo, Lord. Nasunog ako ang
At yun lang, tsaka hingi na rin po ako ng favor. Please subscribe po kayo sa channel ko and God bless sa ating lahat.